Ayan guys, gawa ako ng tinapay. Masa-masa. Malinis kamay ko. Hinugasan ko yung kamay ko ng maigi. Ayan, para sa akin lang to guys. 1 cup lang to. Gagawa ako ng malaking tinapay. Gusto ko kasi yung mainit na tinapay. Ayan. Dapat kasi yung dough, pag gusto mo ng masarap na tinapay, ayan. I-ano mo talaga siya. I-mash mo talaga ng maigi. Yan. Tapos, kung parang rubber na siya, it means okay na to. Ayan. Ilagay na natin sa isang, ayan. Ito okay na to guys. See? Rubber na siya, oh. Masarap ito pag naano na. So, ilagay na natin dito sa isang, ano, lagyan natin ng kunting oil. Ayan, spread out nyo para, ayan. So, ilagay na natin to. Ayan. Dito, hintayin natin mga 30 minutes. I-cover natin. Yan, cover natin ng plastic. Ayun. Mamaya-maya konti pwede na ito. Yan guys, oh. Kita nyo? Thanks for watching!